Ayan. Hello mga boss. So dito tayo sa San Jose. Punta tayo ng pansit kanin. <laughs> Ayan. Punta tayo ng pansit kanin mga boss. Yun yung pinakasikat na kinakain dito sa San Jose, yung pansit kanin. Kung sa ibang lugar, ang sikat yung pares. Dito naman sa San Jose, may pares din dito pero masikat yung pansit kanin. So, pansit kanin or bahog. Yan, punta tayo. Kain tayo ng pansit kanin. Oh, bigat. Kainin natin yung makina, tapos kain tayo pansit kanin. Ayan mga boss, nakapagpainit na tayo, so bumaba na yung minor niya. So, pwede na tayong umalis. Ayan, tara, let's go. So ayan, punta tayo pansit kanin, kain tayo pansit kanin. Tuwing uuwi ako ng San Jose, kumakain ako ng pansit kanin lagi. Kasi dito lang meron yun eh. Sa ibang lugar wala. So undas ngayon, nakabakasyon tayo mga boss. Pare, ayan, yung gym nila tropa. So punta tayo, pansit kanin tayo mga boss. So try natin kumain ng pansit kanin kung open. Ayan, dito yan sa may malapit lang sa munisipyo. Sana open.
Pansit Kanin Gaming tayo mga boss. Ito yung munisipyo namin, oh. Ayan, nire-ready na nila yung mga pailaw. So yearly kasi yan. Nagpapailaw sila dito. Munisipyo ng San Jose City. Dito tayo ngayon. So 2 bars pa rin tayo. Kahapon pa natin ginagamit to. Yan pa rin yung full tank natin sa Manila. So try natin. Ayan. Punta tayo ng San Roque. Dito sa Abar. Pupuntrip tayo ng pansit kanin. So ang favorite na in-order ko dito lagi, yung pansit kanin na bahog sisig. Yung kampukan. So ang tawag kasi nila doon, sisig or kampukan. Pwede rin yung iba naman, dinakdakan, ganyan. Kaya lang, medyo may ibang sangkap yung dinakdakan. So one way eh. Ayan. Sana may paparkingan tayo. Ayun, meron. Tayo. Ayan, kain muna tayo pansit kanin mga boss. Dito na tayo. Dito ako lagi kumakain eh. So thank you, thank you. Ride safe, ingat. Thank you. Ayan mga boss, okay na. Tapos na tayo kumain. So let's go. Ayan, dami kumakain, no? Hanggang sa kabilang pwesto. Ayan yung pansit kanin, no? Ganyan yung pansit kanin. <laughs> So tara. Let's go. Okay rin tayo kumain mga boss. Bachi na tayo. Mapag-park pa tayo dito sa putik-putik. Dumadaan. Ang mahirap pag naka-big bike. Ayun. Pero matras. Laki ng motor natin eh. Grabe.
Tara. So tara, let's go. Init na upuan natin. Yan, yung baliwag dito. Yan, yung sa mga pag bumabiyahe, yan yung baliwag. So punta tayong palengke, tapos na tayo kumain ng pansit kanin mga boss. Pero hindi pa traffic ngayon, tingnan nyo, ang dami nagtitinda. Oh. Yan. Dito ang bilihan ng mga, tawag dito, mga bula-bulaklak. Dito lagi yun eh, sa public market. Ayan, dami nyo pagpipilian dito mga boss. Ayan, oh. Sa mga bentahan ng sa mga bulaklak, pagundas. Ayan. Dami. Ano ba yan? Dami oh. Mga nagbebenta. Ito, lalo na dito sa kanan. Ayan. Mga bentahan ng bulaklak. So, tingnan natin kung bukas yung pupuntahan natin. Ay, sarado mga boss. So, yung bibilan dapat natin, sarado. Ay, sarado sila. So, diretso uwi na lang tayo. Ay, punta muna tayo sa kabila. Tingnan natin, baka meron doon, may open. So, punta tayo dito. Ito, Pag-asa Gym. So, ito tayo vlog. So, thank you, thank you. Ayan, nakalibot tayo ng konti dito sa San Jose. So, ride safe, ingat, God bless.